Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa Naic View. <laughs> Puro na lang tayo Naic View. Ay, ano pala to? Parkstone. Kasi may nag-request sa atin na kung pwede mag-update tayo. Ngayon ay April 15, 2025. So kukumustahin na natin yung Parkstone dito sa may Kalubkob kung ano na yung development. Although may nakita naman tayo, nilinis na rin tong part na to. Di ko lang alam dun sa iba kung ano na yung ginawa. Or either mare-relocate na kayo, sana hopefully, para naman sa ganun eh, hindi nakatiwangwang itong bahay na to. May kuryente na, tubig, madali na lang kasi dito sa area na to, dito sa Parkstone, may mga tubig talaga yung tawag dito, line para dun sa mga kabahayan. Okay, so ilipat natin yung video, camera natin video. Medyo blanco pa ako. Nakaano ko lagi sa Naic View kasi <laughs> ang dami nagre-request sa atin doon sa Naic View at saka ang dami kasing mga nangyayari doon, dami mga nare-relocate kahit na wala pang tubig, kahit na wala pang ilaw. So may mga nare-relocate na yun at yun, napakadami ng mga nagre-request sa atin na kung pwede pa sila natin possible na maging bahay nila at yung lugar para naman sa ganun magkaroon silang ng idea. Kaya ayun yung nasabi ko. <laughs> At yun, ilipat natin yung camera natin para makita ninyo ng mas maayos yung lugar ng Parkstone na ngayong April 15, 2025. Okay, so ayan na. Dito, malinis naman, no? Sinunog na yung, tawag dito, yung mga damo, pinutol. Ang problem is, talagang dahil nga sa tagal na hindi napapatirhan doon sa mga possible beneficiary, eh, nasisira na rin yung mga bintana, no? Yan, o, mga jalousie. Ayun yung mga nagiging problem. Pinapasok na nung mga parang, aywan ko, ano tawag diyan, baging, yung mga damo. Tapos, ayun, may mga tao na rin pala na-relocate na dito. Ayun, no? May grills na yung bintana, yung iba, parang ilang pamilya ito, tatlo. Kung nakikita niyo, dito to sa may block 58. So, 58 pataas to 57, 56 siguro, hanggang doon sa dulo na yun, no? Diba? So, ito yung kondisyon niya ngayon. Hindi ko naman maintindihan bakit hindi pa ho kayo malipat-lipat dito sa Parkstone yung mga possible na beneficiary. Kasi nga, kaya ko nasasabi yun dahil Bago kayo lipat dito, hindi naman kayo magkakaroon ng kuryente na katulad niyan kung hindi kayo mismo yung nag-apply. Di ko rin maintindihan bakit pinatatagal pa ng LGU ninyo, no, na i-relocate kayo dito. Kasi para sa akin, hindi kayo makakabitan ng kuryente na katulad niyan, isang bahay na to, at yung ibang bahay na yan, kung hindi na kayo nakapag-apply na sa Meralco. So, ibig sabihin, nakapag-apply na kayo, kayo na talaga yung lehitimo na titira sa mga pabahay ng gobyerno na to. Eh, hindi ko alam bakit nade-delay kayo ng pagkatagal-tagal na parang ilang taon ng ganito, katulad nito, wasak na yung pinto. Katulad dito sa kabila, sira na yung jalousie. Sa bagay, maswerte pa itong part ng Parkstone compare doon sa St. Mary Magdalene, no, nung wala pang mga nare-relocate, hindi pa nare-relocate yung mga beneficiary doon. Gawa na talagang wasak talaga, wala na yung jalousie dito, kahit papaano meron pa. So lilipatan natin doon sa kabila. Hindi natin alam kung yung katapat na to, ito yung umaga po. So siyempre, ito yung main road ng Parkstone. At ayan, puro pula. So ito, Block 60. Sa Block 60, oh, may naglinis dito. <laughs> Ayan o. So Block 60. So ito yung lugar. Ayan o, di ba? Binabagingan na ng mga damo. Kasi bakit ba naman hindi pa ilipat yung mga dapat ilipat dito? Hindi naman natin malaman kung bakit pinatatagal pa nila. Nang sa ganun, hindi na natetenga. Okay, lipat naman tayo sa iba. Try nating lumusot dito. Doon kasi sa kabilang side, itong kaliwa na yan, papunta dyan, halos puno na yan, papunta doon sa dulo. Diretso na yan. Kung nakikita nyo yung bahay na yun doon, halos puno na yan, yung Block 1 na yan ng Parkstone. Pati rito, itong part na yan dyan, oh, halos may mga nakatira na yan. Maliban dito sa lugar na to, no? Ito yung mga nakatiwangwang pa na pabahay ng gobyerno dito sa Parkstone. Ayan, 60, 59 to 56, 57. So ito, 50. Di ba? Yan, katulad nito, wala pa to. Pero may mga kuryente na yan. So ibig sabihin, sila na talaga yung beneficiary. Hindi natin malaman nga talaga bakit pinatatagal pa ng LGU. So kung Kung in-inform na sila na lumipat na sila, naibigay na sa kanila yung susi, at yung mga beneficiary naman ng ayaw lumipat, ayun lang ang tanong. <laughs> Kung bakit pinatatagal nila, nakikita nyo, oh. Di ba? So, ayan yung itsura. Ganito na yung nangyayari kasi nga matagal na hindi natitirhan. Tawid tayo, ang bagal ni Kuya, nagkakapag-alangan. Oh, ayos dito. Oh. So ito rin, oh, 49 and 54. Although, tinabas naman nila yung damo, nilinis naman nila yung kapaligiran. Ang problem, eh, yun lang talaga, ayun, oh. Diba? Yung alulod niya, sira, ito, maswerte pa, dahil ilang piraso pa lang na jalousie. Ayun lang, nagiging problem. So, nakakalungkot isipin bakit sa tinagal-tagal ng panahon, eh, hindi pa ito patirhan doon sa mga beneficiary na. Kaya masasabi kong beneficiary na gawa ng, ayan, may kuryente na kayo. <laughs> Di ba? Yan, oh, sinunog nila yung ano, mainam dito kahit papaano nililinis. Yung talagang sa St. Mary Magdalene, talagang pinabayaan talaga yun. Kung nakikita nyo katulad nito, yung daanan na to. Ganyan ang itsura doon sa may St. Mary Magdalene. Ngayon hindi na kasi mga na-relocate na yung mga residente. So doon ay may mga na-relocate. Nakikita nyo may grills na. Although parang hindi pa tinitiran, pero sa kabila na yun, may Chicas, Print Xerox na doon, no? Diba? At ito rin dito. Yung daanan yan. <laughs> So lipat naman tayo sa kabila para makita niyo halos lahat ng mga bahay na wala pang nakatira, kung ano na yung kondisyon nila sa ngayong buwan ng April. Magmamahal na araw. So ayun, oh, mukhang magkakaroon, hindi ko alam kung poste ng ilaw to, pero sa akin parang poste ng ilaw. <laughs> Di ba? Paganda kasi lalagyan na nila ng ilaw itong main road ng Parkstone. So shout out dun sa nag-project, kung sino man po kayo, napakabuti po ng inyong naisip. So ito pa oh, kabila na to. 44, ayan oh. Tingin ko ilaw siguro to. Poste para sa ilaw. So ayun pa oh, sa kabila na yun. Halos sunod-sunod, paikot nga oh. Ayun oh, kita nyo may poste rin ng ilaw. So dito sa kabila na to, may mga tao na. May mga na-relocate na, katulad doon, may tindahan na oh. Tapos dito, may mga na-relocate na pangilan-ngilan pero marami pa rin bakante. Okay, so ito yung mga bakante na lugar. So Block 50, 49. So itong katapat niya, itong ano na to. Although, ayun, may mga mangilan-ngilan, 44, oh, may ilaw na nga ito. Ah, may mga residente na. Hindi lang talaga nila tinitirhan. Malipat doon sa kabilang side. Ayun, oh. May mga mangilan-ngilan na. Okay. So lilipat naman tayo doon sa malapit sa may circle. Lipat naman tayo dun sa may gitna, sa sentro nitong pabahay na to dito sa may Calubcob, Halang, Molino. So bali tatlong barangay pala <laughs> nakakasakupan nito. <laughs> Calubcob, Halang, Molino. Itong pabahay na to ha, imagine nyo, tatlong barangay, ganun kalaki. At kadami yung mga tinayong pabahay ng gobyerno. Dito, kung saan tayo nandito sa ngayon, ito yung malapit sa may gate. Papunta dun sa may Malainen, yan lang dyan, oh. Gate na yan dyan. So pag kumbaga ay nasa bungad pa lang tayo. Pupunta natin doon sa kabilang side, yung mga bahay pa rin doon na wala pang mga nakatira, no? Marami pa rin doon eh. Although may mga parang isa o dalawang block na like sa main road, tapos yung sumunod, may mga na-relocate na taga Navotas. So parang ilang buwan na ba sila na na-relocate ngayon doon? Okay, so yun. Sama lang kayo ha sa pag-iikot natin dito. Okay, so ayan, nandito na tayo sa may gitna. Ayun na yung circle, oh. Kulay pula na ngayon. Dati kulay ano siya, eh, parang light blue, nag-green yung dating. Pero ngayon, kulay pula na. So ito yung lugar na o mga bahay na halos mangilan-ngilan pa din at yung mga may mga na-relocate o may mga nakatira na. Pero karamihan dito ay mga bakante pa rin. Like kung saan tayo nandito, itong Block 18 at saka Block 13 ay mga bakante pa yan. At yun, di na natin nakunan yung papunta dito. Napanood nyo na naman <laughs> yun. At saka wala rin akong cameraman para gawin yun. Okay, lipat natin yung camera natin.